Hello mga cons, good morning mga cons. Ah. Ngayon mga cons, uh, magta-tiles tayo na magta-tiles tayo dito sa sala mga cons. Kaso lang yung tiles niya mga cons, may tiles na siyang naka-install. Eh, ngayon mga cons, uh, meron akong ano, pero marami nang marami na to sa YouTube mga cons. Marami na to sa Facebook, marami na to. Ngayon, pakita ko lang sa inyo ulit mga cons kung ano ang gagamitin mga cons, yung sa tiles na nakakabit na, tapos kung paano siya dumikit. Gagamitan natin ng ganito mga cons. Ito oh. Gamitan natin siya ng Ready Fix. Tapos adhesive at saka simento. Ito mga cons oh. Pang mix natin, panghalo. Saka barina, yan. Para panghalo, para swabe yung paghahalo. Exactly. Tingnan natin mga oh. Shout out mga cons sa inyo. Ayun, oh. Mag-umpisa na tayo magtatiles mga cons. Maghalo muna tayo, mag-prepare muna tayo mga cons bago ang ano. Kaya tara, let's go! Yan mga cons, kailanganin natin. Yan. Ay, B C, simento, tapos ready fix, balde, tapos yun ano, yan oh. Level bar, at saka rubber mallet, metro, saka yung kalaykay natin, ayan. Okay, let's go. Maghalo na tayo.